Isa rin sa dinadagsa ng mga turista sa Bohol ay ang Danao Adventure Park. Ito ay dinadagsa ng mga turista dahil sa magagandang tanawin na makikita natin pagdating natin sa dulo o sa pinakamataas na bahagi ng bundok. Pwede tayong mag-hiking dito at magpalipas ng oras para ma-relax ang ating mga katawan. Masarap din tingnan ang mga bundok na ito dahil sa kulay ng mga dahon. Isa rin sa mga matitinding isla na marami ding turista na dumadayo ay ang Balicasag Island. Maraming tao ang gusto magbakasyon dito dahil sa mabuhangin na malinis na malinis. At tinagurian din ito na best dive site in Bohol. Dahil sa dagat ng Balicasag Island, makikita ang mga magagandang coral reef at matatagpuan ito malapit lang sa Alona Beach Resort. Isa rin sa magandang dayuhin dito sa Bohol pagdating sa mga unique na restaurant ay ang Loboc Loay River Cruise, isang restaurant na lumulutnag sa ilog or floating restaurant. Marami ding mga tao ang gusto kumain dito dahil habang ang mga turista ay kumakain, may grupo din na nagtutugtog ng mga musika at pwede kang sumabay sa pagkanta at ma-enjoy ka talaga pag nasubukan mo na. Isa ring isla na sikat sa Bohol at dinagsa rin ng mga turista ay ang Pamilican Island. Dito natin dapat dayuhin kung gusto natin makakita ng mga dolphin. Alam natin na ang gusto natin makakita ng uri ng mga hayop dahil ang mga hayop na ito ay kadalasan lang natin makikita sa Pilipinas. Magugustuhan ito ng mga bata dahil pwedeng halikan ang mga dolphin at pwede tayo makipaglaro sa kanila. Meron itong 240 na pamilya na naninirahan sa Pamilican Island at ang kadalasang trabaho ng mga tao dito ay ang tour sa mga dolphin. Meron ding lugar na dinadayo ng mga turista at ang lugar na ito ay ang bayan ng Sevilla. Dito natin matatagpuan ang Hanging Bridge, isang tulay na gawa sa mga kahoy. Ito ay 40 metros ang haba. Sa halagang 10 pesos, ikaw ay makakatawid sa tulay at pagdating sa dulo nito, mayroong nagbibenta ng mga souvenir at meron ding nagbibenta ng coconut. Meron din tayong mga falls na matatagpuan dito sa Bohol. Isa na dito ang Mag-aso Falls. Ang Mag-aso Falls ay matatagpuan sa bayan ng Antequera. Dati, maraming turista ang dumadayo dito dahil ito ay napakasarap tingnan. Malinis ang tubig at sobrang lamig. Maraming turista ang naliligo dito. Pero simula nung nawasak ito sa malakas na lindol, unti-unting humina ang dumadalo sa Mag-aso Falls.
Dahil ito ay nasira at hindi na naibalik sa dati nitong anyo. Pero meron pa ring mga turista na dumadalo pero hindi na parehas noon. Isa rin sa mga sikat at dinadayo ng mga turista ay ang Ship House. Ito ay matatagpuan sa bayan ng Butuan. Ito ay bahay na nagmamay-ari ng isang kapitan ng barko. Ito ay si Kapitan Gaudencio Dumapias. Ito ay bahay na kahugis ng isang barko. Ang Ship House ay nagbukas noong 2011 at ito ay sumikat kaagad at marami ng mga turista ang dumadalo dahil sila ay nabighani at kadalasan lang sila nakakakita ng bahay na kahugis ng isang barko. At sa pinakaitaas na bahagi ng Ship House ay dito nila nilalagay yung mga souvenir na kanilang ibibenta. Isa rin sa mga dinadayo ng mga turista ay matatagpuan sa bayan ng Sagbayan. Ito ang tinatawag nilang Sagbayan Peak. Dito natin pwedeng idala ang ating mga pamilya dahil pwede nating makita ang mga kagandahan ng Chocolate Hills at meron ding mini theme park na para sa mga bata. At sa halagang 10 pesos lang pwede tayong mag-enjoy kasama ang ating mga pamilya. Meron ding mga tarsier dito, mga pool na pwedeng tayong maligo. Meron ding kuweba na bago lang sumikat at dito pwede tayong maligo at ito ay ang Cabugao Cave. Ito ay matatagpuan sa bayan ng Anda. Dinadagsa rin ito ng mga turista dahil sa linis ng tubig at pwede tayong tumalon mula sa itaas. At meron itong hagdanan na dapat nating akyatin para tayo ay makapunta sa ibabaw at para tumalon ulit. Ito ay binansagan na pinakamalalim na kuweba sa bayan ng Anda. Ito ay 25 feet ang lalim. Meron namang sikat na palaging dinadayo ng mga turista at mga pamilya dito sa Badiang Spring. Ito ay matatagpuan sa bayan ng Valencia. Ito ay 44 na kilometro ang layo galing sa Tagbilaran City. Ito ay dinadayo dahil sa magandang tanawin na makikita natin. At ito ay malapit lamang sa dagat. Ang Badiang Spring ay merong dalawang swimming pool, isa ay para sa matatanda at isa naman ay para sa mga bata. Masarap liguan dito dahil ang mga bata ay ligtas palagi dahil meron silang mapambata na pool. Ito lang muna ang maibabahagi ko sa inyo at dapat nating alagaan ang ating mga paligid para mapanatili natin ang mga turista.
Kung nagustuhan po ninyo ang topikong ito, paki-comment naman ng lugar kung saan nakarating po ang ating video. At huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Hanggang sa muli, maraming salamat po.